pagsundad ni ini. Nagkinunlan kag kahayag na may ulandag si mong una-una. tungod ni ini, na tao kinigatong tulumanin na naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa kahuna. Mga kinutlo gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa ko na doon na kamoy suliran nga naggumon karoon sa inyong galamhan. Suwata so, ka na o ipadala atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na duwa sa kahanginan o pagkatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini, kini ang akong suliran. Dinumat ni Teresa Tirul Surya, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by Splendor Gaming. Mayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ni Tulumanon, kini ang akong suliran. Hilabi na ninyo Dr. Rene Ubra o ni Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ng akong suwat suliran. Aliasi lang ko ninyo sa pangan ngayang yang. Hingkod ang pangidaron, minyo og may upat ka mga anak. Tagakit siya Agusan del Norte. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa duha ko ka mga anak. Wa karon sa akong mga kamot. Lahit mangguto silang o amahan dili sa akong bana karon. Aron yung hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Kaysa rin nga bisita yang yang? <tong> Ay, si ako no ang akong papa lo. Si o siya? papa man siyo. Uy! Ngayon ka rin pa magka lo. Um, pasensya na pa. Aw, noy, wala yun may magkadayon sa inyong anak. Ya. Yeah. Diyo sa mali pagkasayod nga imong anak diri na mo. Ako ah, ano, ay ah. lo, lo. Diyo sa niyo mo? mang manggod kong mama sa pagpangutana kung kinsagyo ang akong amahan. Motong kay Wakman siya kung kontak number sa akong papa. Nagsuwat nila si mama sa iyang amiga sa lugar nilang papa. Kaya wa man sab siya number sa iyang amiga ug mauto ni si papa ug mauna ni Lol. ni Asia kay gusto ko ni ang kuhaon no. karon na lang ya kuhaon dako na higagod hoy kada ni nimo wala maka sustento maski peso sukad Maudi ko mo sugot! <taps> Jawad! Di ka mo pa Ha? Pagkakaw na ko ako, Pinote! Bigyan niyo, eh! No! Um, Pagbuta ko niya, eh, ha! No! Pa, palakaw na lang, Pa! May eh, basitin tinado ni Lolo! isog agin na siya! Uh, okay, okay, ang anak. Pero, uh, mubalik ko, ha! Mubalik ko aron sa pagkuha ni mo. akong cellphone number, oh! Uh, Opo! So, anong Pa, pa, pa. na! <laughs> Balik lang unya sa sunod aron sa pagkuhan ako! Ha! <laughs> nah. Wapa siya mula kau. Maihaw ginako ko nako. buwang na ko. Nagpaila nimo mong amahan, yang yang. Lolo do'y. basin o gusto nang mamawi ang akong amahan, lo. O gusto mang gudunta ko nga, makapadayan ko sa akong pag-eskwela. Ah, bot, bot na! Nipasalig man si Papa. Nga mapadayan, ko sa akong pag-eskwela, kaya ko tabangan. Astila, ah, no? Nagbinot-bot na pod. Ha? Huh. Kung ano gusto niya nga buhaton ni nga anak, konta kaniya to pa, iyan talang ibuhat. O yan anong karo naman lang, kaya nako ka na. O sa dimi mo sugot, di mo sugot si Lula ni nga hanggang na ka niya. Dilig lo yang yang. Ay, ng gabi una ang sabot na mo ni Papa nga kuhaon ko niya. Bahala na lang ni. Mukuyog na lang ko ni Papa kay gusto man ko nga makahuman og ng giskwela. Ah, si Papa ni Ron, maurisabot na mo nga signal nga na, na siya Ang iyang taghoy. Muhinay na ko sa pagawas din is bahay. Maayo kay nakatug na sila si Lula o Lolo. Maghinay lang gid ko. Pahain man ka si Papa da pita. Yang. Yang, diyan ako. Pa. Yang. Pa. Yang. Pa. Yang. <laughs> oh. Pa. <laughs> Gihaggan ko ni mo sa akong lips. Recorded by Splenda Gaming. Ni Kuya Gid ko sa nagpailan na amahan tungod kay gusto lagi ko nga makapadayon sa pag gidakon Gida niya sa ila sa Leyte. kapan ang wa na ko mahibaw e, eh, nga himuon di ay kunyang asawa. Gipahimuslan ko niya. Unya. nga nung gibuhat maninimo na ko pa. Dili ko ni mo amahan. Anak ka sa lalaki nga gipuloy ni mama ni nako Dili. Dili. Uli ang gikuha ikaw hamang ko nemo. Ano ko kong silang gibuhat na ako? Ikaw ang magbayad sa gibuhat ng pagtunto sa mong inahanak ko, yan Yang Yang. <coughs> Mula ka ako, mangita ako ato konsumo. O ikaw, ayaw na lang yung pag ng ka din, eh, ha? Kaya di ka paghihapon makapalayo. Kadagang ko mga parinti din hinga nakabantay nimo ni mo. Ako kinin teritoryo. Ginoo ko. Sige, add na ko. Mm. Oh. Nilakaw na sad siya. ko magtuo nga lang di ay kong kasawa. ang asawa. Ka, ay ning dapita. Mm. Uh. <coughs> Kalain sa akong ginawaan. Kalipungon ko. Mabdos <coughs> ka manday inday. Uh, unsa? Uh, ko? Kinuho ko. <coughs> Ngano ni mabdos mangga ha? Oh. Dili may laing laki nga hindi ni dili samtang Wako! Ha? Apan maulang gihapon. Biya-biyaan lang ko'y hapon ko ni Mancio. Ugsukat ko ng anak. na lang gid siya din eh. Mapas mo ko usahay kay wa kaon. Si manang ka nga nanabang nako ko pagpanganak. Basin makabaylo ko niya og bugas nga ako malungag. Panay mo no? Mulayas ka diya. Ha? Pero, madlok mong kunang. Anya, musugot lang di ay ka, ngayon anaon ka niya. Uliun ka kung ganahan siya. Anya, kulatado pa ka. Napay, makakulata ni mga halos ka nalang lang patyon Hayas, ay kitabangan ta ka. Ha? Ha? Dugay nakayaw ko nga magsigi og hanahan na nga mulayas apan dugay kaayo nakong na nabuhat. Naabtan pagyud og duha ang among anak, usa ko nakadesisyon nga mubiya. Nibiya ko niya ngawa nako madaha ang duha na mo kanak. Naminyo ko og lain, nakaanak sad mig duha. Nibalik unta ko sa leite kay gusto nakong na kuhaon ang among duha ka anak. Apan wa na sila sa among kanhingpuy-an. Mao nga ni Dangop na kunin niyo aron sa pagpangayo og tabang. Ang ako mga pangutana mao kining sunod, unang pangutana. Giilad ko sa lalaki nga nagpaila nga ako kuno siyang amahan. Apan dihan ni kuyo ko niya, gidako niya sa lugar nga dili ko suhito o gihimo di ay kuniyang asawa. Unsa may untay ikaso niya. Ikaduhang pangutana, gimaltrato ko sa nagpailang na akong amahan sa panag-ipo na mo gihadlok o gihulga nga patsyon maong nahadlok ko nga mubiya. Mapriso ba unta siya sa iyang gibuhat na ako? Ikatulong pangutana, nakaanak mi og duha sa akong kanhing ikapuyo og nabiyaan ako niya sa akong paglayas. Makuha ko pa ba ang akong duha ka anak nga naminyo naman sad kuslain? 12 Dusi o jis anyos na karon ang among mga anak. Ikaupat o katapusang pangutana, Unsa may angay nakubuhaton aron makuha ko og balik ang akong mga anak nga akong gibalikan didto sa kanhinamong Gipuy-an wa naman sila asa man ko mangayo og tabang palihog tabangi ug tambagi ko kini ang akong suliran Yang Yang. Maayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan. Kini sab si Dr. Rene Obra. Karong adlaw ah, kami gihapon ang muhatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutanag mga problemang may <coughs> punto legal. Punto medical, psychological, emotional, behavioral ug mga problema sa mga gina-diling drugas. Ay nagdugaya ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa itong Facebook account kini ang akong suliran official Reuters page Pwede sa datong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building Osmeña Boulevard Cebu City Lain-lain klasik-klasing pamaagi among gihatag din you guys muna ay mo pagduha-duha naragi tayo isa kahangyo di ba dok? Yes kumplituhan lang ngayon yung address huwag taga mga lagi tagadiin mo huwag uh, ang detalya sa istorya kay para ang atong Scriptwriters writer sad mag properly saon so, paghatag og kinabuhi sa inyong sulat suliran ng ipadangat diri kanamo yes mo na nga um ari tano ari ari nga mo maningkamot nga ato ang mga suwat maabot na mo pero paabot paabot gamay uh, kay ubay-ubay gud ang ato ang na na uh, dawat nga mga sulat -suliran, uh, suwat, suliran, okay ato ang quote for today Dok. atong quote for today Mm. Uh, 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 ko ni. Yes, doc. You are never too old to set a new dream or a new goal and a new dream in your life. Ah, oh, number one, <laughs> liberating <mangan -due>, Doc. <laughs> oh, nya, kunang uh, learning kuno is lifetime. Mm -hmm. oh, as long as naginawa patah, daghan pag butang magabuta ngawa may balik ang kalibutan na, no? Yes. Uh, so, More na pero live life lang yun to the fullest always. Uh, Meaning to say, take every opportunity. Kaya ang kaning mga opportunities na to, huwag mo ni mamilig edad. Di mo na maingon nga kung say na ta, huwag na tayo chances mm, good. Ha, yun gihapon. Uh, so, as long as gaginhawata, libre ang mangandoy, pwede na yun tag mag-set o bagong mga pangandoy o mga goals in life, guys. Yes. Mayong pagpaminaw mm. at at anini, Dr. Gingging Chan Binyas ni Habi Orlando de sa Cagayan de Oro City. Uh, this si is True to uh, Rumel Dista Caminto. Uh, sa uh, sa basta kay kailan ni Mirasol, no? Gato mga security guard dia sa uh, Argao uh, Drug Rehabilitation si Zaldi Tampos Boots sa uh, ma Ma, ma, mualong ma, ni? mualong Uh, Jerome uh, Solis, uh, Jeffrey Loberas, no? Di mistro to mga subitas family sa Saiker ug akong balikon no grip ng mga teacher sa uh, Pandan San Miguel Southern Leyte, Sogo Southern Leyte, Maritel Nito, Josepen Palugod, Marilyn Kabudbod ug Rosalinda Puntod, no? Mayong pagpaminaw sa dayon ni, uh, ni uh, attorney uh, uh, Matthew Uh, muntun dia sa buntok Southern Leyte no mayong pagpaminaw ni mo attorney no? Yes also to Cyril Bayno Mata na siya hi attorney follower ko sa imuhang program nga kini ang akong suliran sa si DYHP nindot ka ay kamo tambag attorney malamdagan jud ang mga huna huna plus guapa juga ka ahem buyag. <laughs> uh -huh. please and then um you can like and follow us no sa mo um, ang Facebook account ni Doc Dr. Rene Obra nga naka white blazer, blazer uh -huh. Yes og uh, attorney ele Jane ko Bathan. Okay? Yes. Yes, and um, letter sender na karong Adlawa. Si Kwan Yan Yang Yang, no? 30 mm. years old, taga Kitsaraw, Agusan del Norte. Mm. Uh, Kitsaraw, Agusan del Norte. Mm. Uh, so, kini si Yang Yang, uh, minyo ni siya, yes. may upat ka mga anak, no? punto legal ang problema ni Yang at na bati na yes. sa drama. Mm. Unang pangutana ni Yang mm. gilad ko sa lalaki nga nagpaila nga akong amahan. dihang ni Kuyog ko niya, gidala ko niya sa lugar nga dili ko suhito o gihimo diay ay ko niyang asawa. Unsa may halaka? Unsa man untay ikaso niya? Well, ah, uh, kayabag. <laughs> kanang fraud yun siguro ni number one dili na valid po no ang inyuhang um, um kasal o ang inyuhang uh, union kay kontra manas buot no? I think mahog nga kaso siguro ana dok no coercion. kaming oh. Uh, mini ka si gi ka laki. to do something. Nagpaila siya nga iyang amahan. amahan. unya oh. Uh, dayto gihimo nya ni kuyog siya. Ano ni kuyog mo sad pud siya? Kay man papa. No, Di ba? Murag no. siguro nangandoy, siguro siya makakuha makakita sa iyang papa unya dayto gi ilad siya pero wa niya susiha so uh, medro medyo malibog ta sa imuhang kanang sumong so, kagwapo ni imong papa si yang yan. Or <laughs> imo <laughs> hang weakness ba siguro o nangan nangan naghandom o nangan duy lang gyud kano na ipatnan so, uh, figure Oo, uh, oh mao nang kanang weak kayo siya nga uh, ni kuyog dayon ba og nailad pwede pud siguro um Ah, uh, pwede siguro coercion ug unsa pa nang mahitabo ma ma nimo ah uh, dinha atong time, no? Pero kung nakasal bagyud mo, then di na valid ang inyong kasal, okay? Mhm. Mm mm. Ikaduhang pangutana. Mm. maltrato ko sa nagpaila nga akong amahan sa panag-ipon. Gihadlok o gihulgang mm. maong nahadlok kong mubiya. Mm. Mapiso ba unta siya sa iyang gibuhat nako? Well, kasi una-una... na ito na <laughs> na kuno na bitag ko kidnapping ba? Serious illegal detention ba? Oh. Or coercion ba? Or kanibang either kidnapping or serious illegal detention and coercion pagyod or mm. grave threat no? Kay um gi gi gi, gi ilad mangyud ka. unya gi-coerce man ka nga magpuyo mo. Unya di ka palakwon didto. So medyo um daghan siyag atubangonon nga kaso sa iyahang uh, gibuhat nimo and yes, with the cases nga ako ang gihuna-huna mm. nga posibleng ma-file, mapriso gyud siya. Mapriso okay? Mapri siya. -so yes. siya, mm -mm. Ah. Ikatulong pangutana. Nakaanak ni mm. og duha sa akong kanhi gikapuyo nga nabiyaan nako niya sa akong pag, paglayas. Mm. Kuyog siya itong ama-ama, no? Mm. Makuha Ibiya ko ba siya sa ama -ama? ang akong oh. mga anak nga naminyo man sabkog lain. Makuha. Dus, dusi hmm. o gis na karon ang among mga anak. Okay. Of course, no? Makuha yun na... yangyang. Uh, uh, -yang. Uh, nimo, no? ang imo ha, ito, yang ang iyahang duha ka anak kay um naman siya katungod kay mama hmm. man ka. Mm. Uh, Ato alang ani kay um kung naminyo gid mo nga na, na marriage ceremony. Medyo komplikado gyud kaayo ni ang kanang nahitabo sa iyaha no ang ang mahitabo ani is kinahanglan gyud niya nga uh, um ipaanal ang kasal. Oh. Eh, kay di man po na automatic kung nakasal sila. Ikaduha, he can, she can file criminal cases against um, atong laki nga nagpailang ama-ama niya. And then, ikaduha, pwede gud ka makakuha sa kustudiya sa imong mga anak. However, kay mahogman nga, giminyuan yun, then they were born during the marriage, mahog og legitimate ang mga estado, aning mga bataa, need yun na nin mo nga ma, um, Ma check kung pananglitan sila asagud sila mo adto mm. no kay more than 7 years old naman sila so naay katungod ang papa naay katungod ang uh, mama ana no so we can fight for custody aning dapita um sunod niyang pangutana unsay ang last tapuson uh -uh. na pangutana unsa may akong buhaton aron makuha ko ugbalik balik ang akong mga anak nga akong gibalikan dito sa kanhi namong gipuyan wala naman sila asa uh, mangku mangayo og tabang kinahanglan jud tag swd and kinahanglan jud nga makigstorya sa uh, kapulisan no? para macheck na tugasa sila and you need the services of a lawyer para ma-file ang um, uh, kaso nga pwede ni mong ma-file as against your husband para makita ni mo yung mga anak. All Alright. right. Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlawa kini si attorney Elaine Bathan. Ug kini sab si Dr. Rene Obra. Daghan kaying salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon dinigapon sa tuang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center Radio Mo Nationwide Tatak RMN. Daghan salamat ug og... mayong adlaw.